Um, may humamon. Ah, eh, sino ang ika labing-siyete? seventeen. Ika seventeen na presidente ng Pilipinas. Ika seventeen.
Felipe.
Ika seventeen. Sino? Sino? Pangalan? Ika seventeen na presidente. Ika seventeen ng na presidente ng Pilipinas. Ika labing-siyete. Ika labing-siyete, seventeen. O sige, pagsagot, sagot. O. Ika seventeen na presidente ng Pilipinas. Sino? Oh. Sige na, dali, madali lang. Ika seventeen. Ika seventeen na presidente ng Pilipinas. Oh, sir, may tanong ako kung sino ang ika seventeen na presidente ng Pilipinas?
Rodrigo Duterte.
Mali, mali. Malapit na, malapit na. Malapit na. Malapit. Ika labing-siyete presidente ng Pilipinas.
Pidong.
Ika seventeen na presidente. Ano pangalan?
Jovic. Pidong. Si Jovic.
No, no. Ika seventeen na presidente. No, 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 no. Ika seventeen na presidente ng Pilipinas.
Ako.
Oo.
seventeen.
Oo.
Ako rin, ako rin.
Oo.
Si Pikachu.
Ika seventeen na presidente. Ha?
Marcos.
Halika dito, halika, halika, halika.
Oh, tumawag ka pare!
Halika. Halika dito.
Wow, ka!
Ano pangalan ni Marcos?
Naruto.
Ano pangalan ni Marcos? Marcos apelyido yon.
Sigon. Ferdinand.
Halika dito.
Purik ka kayang lumapo!
Ayaw eh, ayaw eh. Ano pangalan?
Atang kuya,
Marcos. Ano pangalan? Dapat kompleto. Dapat kompleto ang pangalan sa apelyido. Oh. Oh. Kompleto.
Ferdinand, ano to? Bongbong
Oh. Ano, ano, ano? Sige, sige, sige.
Bongbong
Dali ah. Oh, pwede, pwede, dali ah. Oh. Ika seventeen na presidente ng Pilipinas. Oh, sino?
Ferdinand.
Dali na, nag-aaral kayo, dapat alam nyo. Oh. Ika seventeen na presidente ng Pilipinas. Oh. Ikaw, ika, ika seventeen na presidente ng Pilipinas.
Naglo-loading pa ako.
Naglo-loading pa. <laughs> Oh, ika seventeen na presidente.
Junior. Pre, putang inang.
Oh, sige, sige, sige. Dali na. Oh. Ika seventeen na presidente.
Easy ko na bye bye. Uy, paparakauragan ka magkakapag ninyo.
De, ah, ganito po, ah, ang ika seventeen na presidente, si Bongbong Marcos. Ang ika seventeen ngayon na presidente, Bongbong Marcos. Ah, hindi po nila inaano eh. Hindi, wala, hindi. Sige, ah, mag-ano, tatanong ulit tayo.